Ikinagulat ni Billy ang balitang natanggap tungkol sa kanyang ina. Nung nabaita ko po na si nanay, nag na siya, tapos din na nasa sa hospital ng Kabuyaw. Nung papunta pa lang po ako noon, talagang kabadong kabado po ako. At nang makausap niya ang doktor, Si nanay daw po ay 50-50 na. At impossible na po siyang makarecover kasi pwede na siyang maging gulay na lang. Tanging panalangin ang nasambit ni Billy sa Panginoong Hesus. Lord, sinanay, pagalingin niyo po. I-restore mo siya. Pero meron pa rin sa aking kaisipan na si Lord hindi niya hayaan na mangyari sa nanay ko yung kung ano yung naisip kong negative. Sa kalagitnaan ng suliranin, Nasumpungan niya ang Facebook page ng The 700 Club Asia. Nag-message ako sa 700 Club Asia na kung pwede ipanalangin ng nanay ko dahil siya ay under coma. Lord, inihiling ko na makita ko yung glory mo. Hindi mo lang basta ihil si nanay, i-restore mo siya. Naniwala ko sa prayer ng nung 700 Club na may gagawin na dakila ang Diyos. Lumipas ang araw, isang himala ang naranasan ni Nanay Crozon sa kanyang kondisyon. Wow! Sabi ng doktor, hindi namin inaasahan yung ganito. Babalik ka sa dati na it's truly miracle. Naging kaagapay ko rin po talaga yung 700 Club Asia, yung prayer center. Faith by faith, pinanghawakan ko na yun na ang Diyos ay tutugon. Sabi sa akin, ako ang nanay, sabi ng ganun, malakas na, walang diferensya. Yun, ang malaking pagpasalamat ko sa Panginoon parang wala akong nangyari sa akin eh. galaw ko lahat, pati, basta pati panalay, ta, gaano ako, galaw ko lahat. Di lamang kagalingan ang naranasang himala, pati na rin ang lahat ng bills sa ospital ay himala rin nabayaran. Talagang malaking himala ang nangyari sa akin talaga sa tulong ng Panginoon. Binigyan pa akong lang lakas hanggang ngayon, magsi-six years na. Hindi ko po akalain na mga ako ng 700 Club Asia ng prayer. Truly na, ang 700 Club Asia ay nakatulong. Bilang pasasalamat sa Diyos, nagdesisyon si Billy na magbigay sa gawain ng The 700 Club Asia. Sa pagbibigay sa gawain ng Diyos, yun na rin po yung pag i natin. Na-encourage talaga ako na mas lalo ko pang ipagpatuloy yung pag-support sa ministeryong ito, 700 Club Asia. Sa naranasang himala, buong pusong pasasalamat sa Diyos ang hatid ni Billy at ng kanyang ina. Naging tagumpay ako sa Panginoon dahil sa ako binigyan niya ng panibagong kalakasan, panibagong buhay, panibagong paniwala na ina-apply uh, ko sa buhay at sa pamilya namin ngayon. sabi ko na ang Diyos nagpo-provide sa akin. Kung ano man yung aking panalangin sa Kanya, eh, Kanyang tinutugon, sabi nga, eh, we can approach the throne of God with confidence.